Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mistulang ibinuking ni Willie Revillame na may mga anak na sina Coco Martin at Julia Montes. Nangyari ito sa balik telebisyon ni Willie, ang Wil to Win sa Channel 5 na inumpisahan nitong July 14. Sa naturang show, pinakita ang video message ni Coco kung saan binati nito ang pagbabalik telebisyon ni Revillame. Ayon kay Coco, marami na namang matutulungan si Willie ngayong nakabalik na ito muli sa telebisyon.
Tulungan at mapaliligaya. Alam mo naman, kapag nag-uusap tayo, sinasabi ko sa'yo personally, idolo kita, hinahangaan kita sa kabutihan ng puso mo at sa dami ng mga tao na tutulungan mo at lalo-lalo na sa pagiging professional mo. God bless you and more power sa'yo. At sana'y magkita ulit tayo at makapagkwentuhan. We love you!
Matapos ang mensahe ni Coco, nagpasalamat si Willie at binati nito ang aktor pati na si Julia. Nakaagaw pansin naman na binati rin ni Willie ang aniya'y mga anak ng mga ito.
Ay, thank you very much. Tanggol! Oy, thank you, Coco, pagbati mo. I like your bangs, ha? <laughs> Magandang bangs ni Tanggol ngayon. De, Coco, salamat, ha? De, mabait tong, sobrang bait si Coco Martin. Coco, to Julia, at sa mga anak nyo, pamilya mo. Salamat, Coco, yung time ng Holy Week, magkasama tayo. At sana dumating ang time. Ha? Iging guest mo ako sa bata kaya bibigyan lang kita ng jacket. Okay?
Patuloy pang walang kinukumpirma sina Coco at Julia kung sila ay may anak na. Bagamat noong nakaraang taon ay ichinika ni Cristy Fermin na may anak na ang dalawa. Ayon kay Cristy, 4 anyos na babae ang panganay nina Coco at Julia habang 2 years old naman daw ang pangalawang anak ng mga ito na isang lalaki. Tahimik lang ang kampo ni Coco.